Panalangin para sa Pinansiyal na Pangangailangan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan, lumalapit po ako sa inyo na may buong pagpapakumbaba. Alam ninyo ang aking mga pinansyal na pangangailangan at ang bigat ng aking dinadala. Kayo po ang aking tanging pag-asa sa gitna ng kakulangan at kagipitan. Ipinagkakatiwala ko po sa inyo ang lahat ng aking alalahanin at pangamba sa araw-araw. Naway pagkalooban ninyo ako ng karunungan upang maging mahusay sa pamamahala ng aking mga yaman. Buksan ninyo po ang mga pintuan ng oportunidad at biyaya para sa akin at sa aking pamilya. Bigyan niyo po ako ng lakas ng loob at sipag upang matupad ang aking mga tungkulin. Turuan niyo po akong magtiwala sa inyo kahit sa mga panahong mahirap at hindi malinaw ang hinaharap. Salamat po sa inyong walang hanggang pag-ibig at kabutihan. Sa inyo po ang lahat ng papuri at pasasalamat ngayon at magpakailanman. Amen. Hinihiling po namin ito sa ngalan ng iyong anak na si Hesu Kristo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.